Siya ang lalaking tinawag na Lobster Boy na bumawi ng isang buhay. Siya si Grady Franklin Stiles Junior na ipinanganak noong nineteen thirty-seven na binansagang The Lobster Hand Boy. Binansagan siyang Lobster Boy dahil sa kakaiba niyang mga kamay na parang claws or sipit daw ng mga lobsters, kung saan ang mga daliri niya sa kamay ay mga kulang or magkakadikit. Merong kondisyon si Grady na tinatawag na ectrodactyly. Mana niya to sa mga kamag-anak niya dahil marami sa kanila yung mga ganito at syempre pinagkakitaan nila. Dahil nga marami sa pamilya nila may ganitong sakit, bumuo sila ng circus at tinawag nilang The Lobster Family at isa nga dito si Grady. Bata pa lang si Grady, sinali na siya ng tatay niya sa circus. Dahil maliban sa mga kamay niya, yung mga binti at paa niya ay naapektuhan din ng sakit niya, kaya naman hindi siya makalakad. Pero si Grady, hindi siya sumuko sa buhay at nagpalakas lang siya na nagpalakas hanggang sa yung lakas na to yung sisira pala sa buhay niya. Pagtanda ni Grady, nagkaasawa siya at ito nga si Maria Teresa. Nagsama sila, nagkaroon ng maraming anak kung saan yung ilan sa mga naging anak nila ay namana din yung sakit ng tatay, kaya naman itong tatay sinali din niya yung mga anak niya sa circus nila. Pero ang masayang pamilya nila ay agad magbabago nang magsimulang maging lasinggero si Grady. Tuwing nakakainom siya, nagiging mapanakit siya, kabilang dito yung pananakit niya sa asawa at mga anak niya na minsan sinasakal pa daw niya. At one point pa nga daw, hinatak pa daw ni Grady yung I U D ng asawa niya mula sa katawan nito nung nag-away sila. Pero meron pa pala siyang mas ilalala nang merong magpakasal sa anak niyang babaeng si Donna. In nineteen seventy-eight, sa gabi mismo ng kasal ng anak niya, pinuntahan niya yung lalaki at pinaputukan hanggang sa bawian ng buhay. Habang yakap-yakap ni Donna yung asawa niyang duguan na kakakasal lang nila, merong sinabi sa kanya si Grady. Sinabi nung tatay niya sa kanya habang nakangiti na I told you I would blank him. Hinuli naman agad ng mga pulis si Grady at dinala nga sa may korte yung kaso sa kanya, pero dahil daw sa kapansanan niya at iba pang mga sakit, pinalaya nila si Grady. Sinabi sa korte na pinalaya daw siya kasi wala naman daw gustong mag-alaga sa katulad niya, lalo na't sa mga kulungan, kaya naman hinayaan na lang nila siya. Sa paglaya ni Grady, naghiwalay sila saglit ng asawa niya. Pero somehow, ilang taon lang yung lumipas at nagkabalikan sila in nineteen eighty-nine kahit na sobrang sama pa din ang ugali ni Grady. Lagi pa rin niyang sinasaktan yung mga asawa at anak niya, kaya naman dito pa mas lalala yung lahat. Tong si Maria, sa sobrang galit niya sa asawa niyang si Grady, meron siyang pinlano. Dito niya binayaran yung kapitbahay niyang si Chris Wyant para bawian ng buhay yung asawa niyang si Grady, and oo, pumayag siya. Isang gabi on November twenty-nine, nineteen ninety-two, pumunta si Chris sa bahay ng Stiles family at pinaputukan si Grady ng dalawang beses na bumawi sa buhay nito sa edad na fifty-five years old. Hindi naman nahirapan ng mga pulis na alamin kung sino nga ba ang gumawa nito dahil umamin naman agad yung nanay sa ginawa niya at siya nga daw yung nagplano nito dahil nga sa galit niya doon sa asawa niya, and sinabi niya rin Na pinagbantaan na rin daw kasi sila ng asawa niya na babawian din sila ng buhay, kaya inunahan niya lang. Takot lang daw siya para sa mga anak niya at syempre para sa sariling buhay niya din. Sinabi din ni Maria na para sa kanya dapat daw hindi siya makulong dahil nga sinasaktan din naman daw talaga sila ni Grady at ginawa lang daw nila to kasi nga wala na daw talaga silang choice. Nag-comment din yung mga ka-circus ni Grady at kumakampi naman sila doon sa asawa nitong si Maria dahil siguro alam din nila yung ugali ni Grady. February nineteen ninety-seven, hinatulan ng guilty sina Chris at Maria. Kukulong si Chris ng panghabang buhay samantalang si Maria for twelve years lang. Sa burol at paglibing kay Grady, sa sobrang sama daw ng ugali ni Grady nung nabubuhay pa ito, wala daw halos umatend ng burol niya at halos kung meron man daw, nasa sampu lang. Nung ililibing pa nga daw si Grady, wala din daw gustong magbuhat ng kabaong niya para dalhin doon sa may hukay. Ganon sila kagalit kay Grady. Ayon sa mismong anak ni Grady na si Cathy, ang kanyang tatay daw ay the blank himself.